Hi! Hello! Mabuhay! Mga sis and friendship! Tara! For today's ganap, kakain na po tayo! Kung ma-remember niyo po, noong isang araw nagluluto po ako. At ngayon, ayan na, ayan na, ako ay kakain na. Tara mga friendship and sisi. Ano bang ginawa ko? O ayan, di ba kitang-kita niyo naman, bago kakain, tayo ay magpasalamat muna. Ganyan. Bago naman natin lamutakin at kakainin yung balls na niluto ko at shrimp. O, di ba? Ay nako mga friendship and sisi, alam niyo ba sa araw na to, talagang gutom na gutom ang person. So sabi ko, after ko magluto, humanda kayong balls na kayo at shrimps na shrimp na kayo. Kaya ayan, o di ba? Ang rice ko pala dyan mga sisi is basmati rice. O, di ba? O, sino ang makarelate dyan sa basmati rice? O, di ba? Taas ang kamay. Nako, ang sarap lang talaga. Talagang dito lang talaga ako nakakain ng basmati rice niya. Hindi ako nagja-jasmine rice. O, di ba? O, di ba? Ganyan talaga ako kumain. Tingnan nyo kung paano ko nalamutak at kinain yung sinipsip yung ganyan pala pagbalat ng shrimp na yan. O, di ba? Pati balat. Talagang dila-dilaan ko pa yung, ay, ewan, basta yun. Di ba? Sarap. O, di ba? Alam ko kayo mga friendship and sisi dyan, naglalaway na ba kayo? Ang sarap talaga. Isa pa nga, di ba? Ayan, ang balls naman, ang balls. Di ba? Ang sarap talaga ng balls. Lasang crab. <laughs> Sana all lasang crab. Di ba? Actually, nanonood din ako dyan ng Netflix. Alam mo, pinanood ko, horror. Di ba? Ang gandang combination, horror at saka kainan. Ay, ano ang ginawa ko dyan? Kapag kakain ho tayo ng shrimp, huwag ho natin kalimutan, sipsipin ang ulo. Kasi po, nasa ulo po ang sarap ng juice ng sa ulo ng shrimp. Pagkatapos ng ulo, pagbalat naman, yun pati yung balat, sipsipin din natin kasi ay marami ho talagang sauce nakalagay doon. Ang mga special na ingredients ay andon sa balat. Ganyan, ganyan. Pak, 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 isa pa. Ang sarap talaga. Uy, ay nako mga ka-friendship and sisi, alam niyo ba dati, talagang ano, hirap akong bumili niyang ganyan kasi sabi ko, ang mahal-mahal naman, lalo na pag sa Pinas ako dati. Naku po, naku po, talagang talagang talaga talagang talagang masasabi ko. Pero pagdating ko dito sa kung saan man ako ngayon, ay sabi ko, ay, pwede na pala kasi caring-carry na pala yung presyo. Presyo, o di ba?
Alam mo din mga friendship and sisi ko ay yung niluto kong ulam na yan, alam nyo, hanggang 3 araw ko pa yung kainan. O, di ba? Ganito kami dito. Aabot ng 3 araw. Kasi nga, one day, one eat. One day, isang araw lang kasi ako kumakain. O, di ba? Baliktad ako kumakain. Dinner lang po ako. Hindi pa ako kumakain masyado ng breakfast. At saka lunch. Pambihira lang or minsan lang talaga ako kumakain ng breakfast. At kung kain man lang, konti-konti lang. Pero pag dinner, doon kumakain na ako. Pero in between, coffee is life. O, kayo din ba? Ganun ba yung mga ginagawa niyo? Lalo pa nagtatrabaho ako, talagang basta may kape lang, masaya na ang kaluluwa ko basta may kape. Kasi nga, coffee is happiness. Aside from happiness talaga yan. Ay, saan na nga pala ako? Yun, pati ng sauce niyan. Naku, mga friendship and sis, pati ng sauce. Ang sarap-sarap talaga. O, di ba? Naubos ko yan. At after kumain, may panghimagas ho tayo. Ang masarap na mangga. Actually, it's a Pakistani mango. Alam niyo ba talagang Pakistani mango na yan? Napakasarap po, napakatamis. At siya, mura lang ho yan. O, di ba? Ang sarap niyan gawing shake, shake, rattle and roll. O kaya mango float, yung mango lumilitaw. Talagang, ay, ano pa talaga, ay, basta ang sarap. After niyan talaga, sisi, ang busog na busog ang person. Kasi nag-isip naman ako, ano ko ang gagawin ko? Maglakad ba kaya ako? Matutulog? Or ano ko, ay makatihayan na lang? O kaya magpe-Facebook o siya, mga friendship. Thank you so much. Bye-bye. Ingat. Bye, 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 bye. Hanggang sa muli.